Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na siya at si President Xi Jinping ay nagkasundo na hindi dapat maging sukatan ng pagtukoy ng kabuuang relasyon ng Pilipinas at China ang kasalukuyang mga hamon sa West Philippine Sea. Ginawa ni Pangulo Marcos ang pahayag ng tanungin tungkol sa mga partikular na kasunduan kung paano mabawasan ang tensyon sa South China Sea. Nagkita sina Marcos at Xi sa sideline ng Asia-Pacific Economic Conference o APEC Leaders Meeting sa San Francisco, California, kung saan nagkaroon ng pull-aside meeting ang dalawang lider sa George Moscone Convention kung saan ginanap ang summit. Ani P B B M, gumagawa ng mga mekanismo ang pamahalaan para mapababa ang tensyon sa South China Sea. Bukod dito, hiniling din ni Pangulo Marcos na bumalik ang dalawang bansa sa sitwasyon kung saan pareho makapangisda ang mga Chinese at Filipino fishermen sa mga katubigang ito. Samantala, inilahad ng Pangulo na humiling siya ng isang pagpupulong muli kay President Xi upang ipahayag sa pinuno ng China ang kanyang pagkabahala sa ilan sa mga insidente na nangyari sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas na nauwi sa isang aktwal na banggaan.